Yo, what's up mga kaharu? Yan mga kaharu, dito ko sa Greenland. Yung mga isda, nilalagyan pa rin ng ice kahit malamig na. Ang oras nga pala ngayon ay mali.
Later.
What's up mga kaharu? Ayan, dito nga pala sa Greenland. Yung mga yelo, kailangan pa rin lagyan ng, <laughs> ay, mga yelo, tanga. <laughs> Yung mga isda, kailangan pa rin lagyan ng yelo kahit malamig. Nga pala ay, ano, ayan, alas 3 ng mag-aalas 3 ng madaling araw. Ito yung mga ice na ginagawa ko. Pupunuin ko yan. Tapos, iaano ko ron. Iipunin ko dun. Yan, mga yelo na yan. Kasi mamaya may darating na naman doon ng mga isda. Kailangan kasi ng yelo, pero malamig ngayon dito ha. Ayan mga karuharu, namiss. Hindi tayo makapag pamulot bote kasi dito pala nakakarami na ako. Ang hirap din kasi mamulot kasi medyo maliwanag pa. Maraming makukulit na bata. Pero nakakapulot pa rin naman tayo kahit papaano. Mas marami nga ngayon kasi summer. Kaya mga karuharu, tingnan nyo ha. Gagawa tayo. Ito na lang gawin ko ng vlog kasi wala tayong maano ngayon. Hindi rin makapamingwit si Haru Haru dahil walang time. Sobrang busy namin ngayon. Shout out nga pala dun sa mga tropa natin dito nga pala sa Greenland. Tandaan nyo, walang mahirap, walang mayaman, ha? Yung mga nandito, nako, medyo dahan-dahan lang sa pag-upload. Tapos yung mga bata rito, wag na wag niyong bibigyan ng ano, mahigpit. Wag sana kayo matsyempuhan. Ang tagal ko na po rito, 9 years na. Iniiwasan ko yan, yung mga bata, bibigyan nyo ng candy. Sila binibigyan ng candy pag Pasko lang. Pag ordinaryong araw, wag. At huwag nyo silang gawin content. Pag natsyempuhan kayo ng mga lokal, yari kayo. Good luck sa mga gumagawa ng dito. Alright! O, tingnan, mamaya update tayo doon sa ating yelo. Mapupuno na siya. Yan, tingnan nyo. Titirahin natin ang truck. Tingnan nyo. Alright!
Meanwhile.
Mga karuaro. Yun. Yan yun. Yan lang trabaho natin dito. Tapos sa ito ko. Yan. Tapos susunod yung box. Yun yung pinaka-last. Ayan, wala. Tapos ito na ako, dito na pa. Yan. Paano mga karo? Alas 3 na, 2:30 na madaling araw. Ito muna ang ginagawa natin ngayon. So, susunod, malapit tayo ng bote, ha? Oh! Sabi ko, mga tropa fish na nandito sa Greenland, dahan-dahan lang sa pag-vlog. Ha? Delikado yan. Hindi tayo taga rito. Okay? See you by next vlog.